Be! Halika dito, dadandanin ko lang to. Naku, mayroon pala nitong halamang gamot dito. Napakabisa. Dito ko lang nakita. Mga kaidiya. Kuya Argo, halika! May mapakita ko sa'yo. Kuya! Halika, halika. Alam mo ba itong gamot na ito? Eh, ano mo sa camera? Alam mo to? Napakabisa nito. Doon sa barangay namin, itong ginamot. Oh, may isang tao doon sa amin, grabe. Nagwawala. Itak talaga, may ilang beses nakataga, labas-pasok sa kulungan. Ito ang ginamot. Ah, ito.
Herbal, herbal.
Ito ang ginamot, be.
Gumaling ba?
Hindi, patay. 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 Ay, patay talaga. Mga kaibigan, patay itong ginamot. Eh, sakit niya sa ulo eh. O, di ba, nung kinain niya ito, patay siya. Oh, wala nang problema. Wala nang problema yung barangay. Wala nang problema. Alagaan ko ito. Mabisang gamot ito.